Hindi maipaliwanag na kasiyahan ang nadama ni Nanay Helen nang makita niya ang inihandang sorpresa ni Sir Reynaldo para sa kanya.
Kayo, Nanay Helen.
Jonathan Silvestre po, Bidang Pinoy. Siya po ang Bidang Pinoy natin ngayon na nagbigay sa
Ah. <laughs>
Ay po.
inyo. Pasok po kayo.
Oo.
Ayan po, Mamboy.
Mamboy po tawag niyo sa'kin, oo.
Salamat
Sana mapanatilihin natin ang hanapbuhay natin.
po.
Sana mapangalagaan nating mabuti yan, hanapbuhay, pamalengke ninyo, ha?
Salamat po sa Diyos. Opo. Salamat po sa Diyos.
<laughs> Yun lang ang aking ano, sana salamat din sa kanila.
Mahal po salamat sa Diyos dahil andiyan kayo na ano, sa akin, pati sila nagbigay sa akin lalo ng pananampalataya.
Pati sila, oo. <laughs> Ayos lang.
Kay buti po ng Panginoon sa buhay ko.
Oo.
Kahit po nagdanas po ako ng talagang mga sama ng loob.
Oo. Oo, ayos na yan at least, eh, oo.
Kay buti po niya. Hindi ko alam 'to. <chuckles> Hindi ko alam.
Ah?
Hindi ko alam 'to po.
Hindi mo alam? Oo.
Akala ko po simple lang pong interview, pero hindi ko po alam na ganito po.
<laughs> Okey.
Maraming salamat po sa Panginoon. Napakabuti po niya sa akin.
Ang dating pangarap ni Nanay Helen ay nabigyang katuparan sa pamamagitan ng kinasangkapan ng Diyos upang matulungan si Nanay Helen.
Ayan mga kasambahay, alam po naming naantig na namin kayo sa isa na namang istorya ng ating Bidang Pinoy.
At nakita niyo naman ho kung paano nagsimula yung ating Bidang Pinoy. Nagsimula siya sa wala, sumikap siya, naging maayos ang buhay niya. Ayun naman, Tina, nangyari ngayon.
Yes.
Nag-share siya sa ating maswerteng Pinoy ngayon.
Tumulong. Yes, Jonathan, napakaswerte ng ating maswerteng Pinoy na si Ate Helen. Dahil tinulungan siya ng ating Bidang Pinoy na si Sir Ray.
Ang bait talaga ng ating Bidang Pinoy ngayon. At unang-una sa lahat, nakita ko rito yung talagang sincerity ng kanyang pagtulong.
Oo.
Dito lang ho yan sa kakaibang livelihood program na may public service.
UNTV, every Thursday, 4:30 to 5 p.m. ng hapon. Kapag bida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!
Maganda yung ginagawa niyo. Kasi kagaya ko, kung wala kayong lalapit na gano'n, paano ko matutulungan yung tao? Oh, ibig sabihin nakiki-share din ako. Kung wala kayo, paano yun? Wala lang. Oh, kaya maganda yung ginagawa niyo. The best. Oo. <laughs> Oo. <laughs> Meron 'pag umorder sa'yo, sasabihin niya, eh, special na order ka, ba't talaga binigay mo? Eh, nasuklian mo na. Babalik uli yung sukli mo yung binigay sa kanya. Yun pala pagbalik sa'yo, bibigyan mo, kulang na yung binalik sa'yo. <laughs>
Nagpapasalamat ako at hindi ko alam na gano'n. Kaya sobrang saya, ayun. Tsaka unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil alam kong gawa niya 'to.